Alam mo ba?
Hindi lamang dengue ang sakit na maaring makuha tuwing panahon ng tag-ulan. May panganib din sa tubig baha, isang sakit na endemic sa tropical countries tulad ng Pilipinas, ang leptospirosis. Galing ito sa mikrobyong tinatawag na Leptospira bacteria na kadalasang nanggagaling sa ihi ng daga na naihahalo sa tubig baha at putik. Sintomas ng pagkakaroon nito ay lagnat, pananakit ng katawan at pagsusuka. Kapag hindi agad naagapan, maaari itong ikamatay. Pero alam mo bang hindi lamang daga ang pwedeng magdala ng sakit na ito? Maaari rin itong makuha mula sa baka, baboy at kambing. Naililipat din ito sa pamamagitan ng pagkaing nahaluan ng bakteryang Leptospira. Maaari itong dumaan sa mga mata, ilong, bibig at mga sugat. Sa ngayon, may dalawang uri ng leptospirosis. Ang banayad, maaring mawala sa loob ng ilang araw ng pagpapahinga at pag-inom ng maraming tubig. Ang malubha namang kaso, kinakailangang mabigyan ng medikal na atensyon. Noong 1980s, kinilala ito bilang isang endemic sa Pilipinas. Noong unang quarter naman ng 2023, ikinabahala rin ang pagpalo ng kaso ng leptospirosis sa buong bansa sa bilang na 1,015. Kaya't sa bawat pagpatak ng ulan at pagbaha, panatilihing protektado ang katawan, lalo na ang mga paa, para matiyak ang kaligtasan mula sa sakit na ito. Ngayon, alam mo na!